Danggit mga bads, oh, yan. <laughs>
Okay. <clears throat> Ayan mga kabads, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan. So, nandito na kami ni Paul ngayon sa spot ng aming paglalambatan. So, dalawa lang kami ni Paul kasi si Poy may lakad ngayon. Kanyang, ano, kanyang ate. Mabayan sila. So, tayo muna at manglambat kami ni Paul para naman may pang-ulam at pangbinta po mga kabads. So, dito kami sa lugar ng Balwa. So, mag-umpisa na po kami sa ano, pag-area ng lambat. So, maya, at uh, malaman natin kung makakaano tayo. Makakadali. Ah, ito yung lambat. Okay? So, mag-prepare lang kami sa ano, pag-area. Okay, so mga kabads, tapos na kami sa ano, pag-area. So, patakbuhin na natin yung isda. Ayun, oh, wala na yung lambat. Diyan, naka-area na. Papunta doon. Uh, kabilang dulo.
Let's go, yeah!
Punta tayo doon. Gamit namin yung bangka ng Corocoro Boys. Kila ate at manang.
Yes po!
Okay, nabulabog na namin. Oh, kaya natin to. Kung ano ba ba ating <laughs> mga <laughs> nahuli. Yan, sagwan. Okay. So, bibigyan ni Paul yan sa ilalim mga kabads. Makikita natin ang isda sa ilalim. Okay, batak na. Ayun yung buya oh.
Sakit. Gitar.
Okay, mga kabads, danggit.
<laughs>
Danggit mga kabads.
Ah.
Danggit. Danggit muna tayo ngayon mga kabads. Wala ko nagpaparamdam sa samaran.
Ay!
Ayan, inte. Ah, kanuping mga kabads.
Bang! <laughs> Yes! Danggit mga bads, oh, yan. <laughs> Atak tayo ngayon. Motor.
Ah.
Lang. Oh, yan oh, danggit oh.
Ah.
Danggit na naman. <laughs> Meron pa ba ka? Tingnan natin. Yun! Hihihi! Danggit! <laughs>
Hey! Ayan. Yeah. Okay.
Ang isda!
Mga kabads! Ah, uwi na kami. Larga na.
Ang ulam, ulam.
Wala nang aryahan. Yung ano, may ang Paul at naglakas bigla.
Oy, balot!
So, larga na kami, Paul.
Aray!
Yes, alright.
Yeah!
Thank you.
Hey! Ulam, ulam! Ang ulam, ulam lang. Alright!
Oh, panalo. Hey mga kabads! Ayan! So, nakauwi na kami. Dito na.
Woohoo! Oh, wow!
So, ito yung huli namin lahat. Ilang area tayo? Isa, dalawa. Tatlo. Tatlong area mga kabads, ano? Ang huli. So, oh, pang-ulam lang. Pang-ulam. So, yan. Pang-ulam po mga kabads. Danggit, assorted. Ayos. Ang ulam namin huli ngayon ni Paul. Bakit tayo sunod? Naglakas kayo. Kanina yung maaga-aga pa. Medyo kalmada sa ngayon, patangali. Naglakas. So tangali na kasi mga daw, tangali na. Tanghaling tapat na, sakto at may pangulam sa pang tanghalian. Okay. So hanggang dito na lang po mga kabads. Aming ano, video. So abang-abang ulit sa sunod naming episode. Bye na lang kami sunod. Okay, so binta namin ito yung iba. Uh, pangulam.
Yes!
Okay. Let's go. So bye bye na po mga kabad. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, God bless po, mag-ingat tayo palagi. Okay.
Yes, wow, wow!